Kaligtasan mo sa Alerto 24.
Patay ang isang lalaki matapos siyang masagasaan ng tren sa lungsod ng Makati, pero ang hinala ng Philippine National Railways ay baka may tinatawag na foul play na nangyari. Si Jun Veneracion, naka-Alerto 24.
Nagulat ang mga nagtatabas ng damo sa may riles ng tren sa Magallanes, Makati nang makita nila ang katawan ng isang lalaki bandang alas 8 ng umaga. Kaya agad raw nila itong inireport sa mga pulis.
Nakita po namin na nakahandusay na po yung katawan niya sa may gilid ng riles.
Ano itsura nung nakita mo?
Hindi po namin gaano matignan kasi nakakaano. Tignan kasi putol yung paa eh.
Nasa edad 40 daw pataas ang lalaking biktima na hindi pa rin nakikilala, naka-shorts at wala raw damit pantaas. Ang problema ngayon ng mga investigador, walang nakasaksi ng aktwal na pangyayari. Kaya hindi pa ngayon malaman kung sino ang nagmamaneho ng tren na nakapatay sa biktima. Inaalam ngayon kung sino-sino ang mga operator ng tren na dumaan sa northbound ng Riles sa pagitan ng alas 12 ng hating gabi hanggang alas 6 ng umaga kung kailan pinaniniwala ang nangyari ang aksidente.
Eh, yung mga driver ng PNR na yan lalo na pag yung madilim hindi na nila napapansin yan kung nakasagasa sila o hindi.
Sa inisyal ng investigasyon ng PNR, lahat daw ng kanilang train operator na dumaan sa lugar ay nagsabing hindi sila nakabangga ng tao. Ang pinagtataka ng PNR kung bakit nasa pinangyarihan ng aksidente ang biktima, ganong restricted area daw yun. May bakod pa nga raw ang lugar. Hinala tuloy ng PNR.
Ang contention dyan eh, parang may power play, parang nilagay lang doon ng tao. Eh, nasagasaan na yung binti. Kasi kung ngayon ay naglalakad, makikita yung makinista yun.
May mga ganitong kaso na raw ng foul play dati. Mula Enero hanggang Setyembre ng taong ito, 71 aksidente ang naitala ng PNR. 13 ang nasawi, 30 naman ang nasaktan. Jun Veneracion, nakatutok, 24 oras.